Hi everyone! Hello po dito sa mga kabarangay ko sa Balingcanaway. Ayan, kung nakikita po nyo, ito po yung ganap kaninang umaga po dito sa uh, harapan namin at dahil nga po nagbabaha dyan at naiipon po yung tubig, ayan po. Ginanyan nila yung parang ano na rin, parang anong tawag dyan, parang kanal, pero hindi po siya kanal dahil nga po dyan nagpupondo yung mga tubig. Ayan, at ayan kung nakikita nyo po, akala ko po ay simpleng hukay lang at nung palang tinry nila, ay Diyos ko, medyo may kalaliman po pala. Dahil yan po medyo maaraw pa po dyan. At nung hapon na po, ayan, umulan po at tawang-tawa po ako sa mga bata at nakuha na ko po sila ng video. Kaway na kayo! <laughs>
Ki okay, talaga na.
Get one that bitch.
<laughs>
<laughs> Get one that bitch. <laughs> Get one that.
Medyo malalam yung pala yung kilkuldan eh.
Matapagit ang karpaulo ko rin.